First Rolex niyo po ba? Uy, first Rolex pa. Ako first foot massage. <laughs> Light ng kitaan dito
Sige na.
Oo.
eh. Uy, never pa ako nagpa-foot spa. Makilitiin niyo pa ako eh. Aray ko! Sobrang kiliti ko na sa pa. Baka mo ako, bo.
Nandito ako para sa'yo.
<laughs> Ano ba, magkano? Ikaw na bahala dyan. <laughs> What's up, guys? Another watch, another day. Meron tayong transaction, pare, pero hindi na sa shop. Pupunta tayo sa Greenhills Mall. The client happens to have a shop doon sa Greenhills Mall. Sabi niya, guys, invite ko naman kayo kahit dito tayo mag-deal kasi parang kakabukas pa lang. And it's a part of his success na magbubukas siya kaya bibili siya ng relo. Puntahan natin si Mom and Me Nails Salon. Puntahan natin, pare. Tara, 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 samahan niyo ako. Paayos tayo ng nails. Hello po, kamusta po? Oy, pare Relit.
Uy, dito ka.
Ano, nauna ka na.
Paputs pa ako.
Ah, may foots pa sila dito. Kala ko nails lang. Hi, sir. Kamusta po? How are you?
Miss Leslie.
Hi. Guys, congratulations. Nakakabukas na ba nito?
Yes,
May balloons pa.
28.
June 28.
June 28.
Recently lang. Wala pa isang buwan. Bakit Mom and Me? Sa'yo tsaka si nanay mo?
Sila talaga yung may-ari ng Mom and Me Nails. Tapos parang we own, company-owned branches, then the others are
Franchise unit.
Franchise.
franchise.
How many franchises na to?
Pang 11 to.
Oh, eh ano pala, success na.
Success na.
Sumakses na, bo.
Kaya nga pang ilang relo na rin naman nila sa atin.
Kaya nagtitipi na, bo.
Kaya
Ah, really?
Oo.
last nakuha is etong Sunday lang.
Sunday, nung Sunday, sa mom ko.
Nung Sunday?
Tsaka kwento mo, ba't kumuha nung Sunday?
Kasi wala siyang watch, eh may event kami pupuntahan.
Oh guys, alam nyo na. Pag pupunta kayo na event, nakalimutan nyo yung watch nyo, punta lang kayo sa Gentry. Kami bahala sa inyo. Ano, upo ako dyan? Uy, never pa ako nagpa-puts pa. Makilitiin nyo pa ako eh. Yun lang may kiliti ako, paa lang. Other than ano, hindi. Pero eh, ewan ko kung mga masaya ba talaga, maganda.
Try natin.
So,
Nakakabahan ako ah, masakit ba yan? Hindi naman.
<laughs> Habang nagdi-deal para malaki discount.
Ay, ganun. O sige, sino man bibili? Ikaw, boss, or si... Ah, si ma'am! O ma'am, have a seat. Ako muna mag-ano, kliyente din kita eh. Upo kayo dyan ha, ako bahala.
maalaga ka rin talaga.
Maalaga ako ba pag kliyente ko?
Kahit bumisita lang tayo, ikaw nag-asikaso.
Tama! Ako, napaputs pa ka bo ah.
Ah, game. Oo.
Tama yan, tama yan. Alam mo, ang buhay, sabi nga ni Pareng G, balance.
Balance, no? Tama. Muna konti.
Bebenta ka, magre-relax ka rin. Ma'am, relax ka rin ha.
<laughs> Kinakabahan nga ako eh.
Masyadong bubud. Huwag kang kabahan. Uy, pinakita mo talaga pa ako, pre ah. Oh, maayos yan kahit papano.
Ah, nililinis ng asawa.
Ilinis sa asawa ko yan. Ano yan? Ay, may sabon.
Babad lang.
Uy, maano. Pero ano ba talaga ang foot spa? It's like to clean? May science din ba dapat ma-relax yung ganung mga paa natin?
Foot file po, after po ng foot file po is scrubbing po.
Para tanggal yung mga libag, ganun.
Dead skin cells tatanggalin niya.
Ah.
Kaya kasi sumasakit yung paa dahil dun eh.
Ganun ba yun?
Kaya kailangan.
Ganun nagsisimula yung gout.
Ang layo!
Di ba? Malayo ba? Malayo?
Dami nag-react, hindi daw pala.
Sorry. Ano kaya? First time ko kasi body ko alam.
Pampalinis lang talaga yan. Mga kalyo, yan.
Pampalanisan talaga. Pwede ko na ba siyang bentahan habang nag-i-spots pa ako para ano?
O, pwede. Sige.
Sir.
First time ko magpa-spots pa, te.
<laughs> Akala ko pwede.
Hindi, totoo.
<laughs>
Aray ko! <laughs> Sobrang kilitin ko na sa paa. Baka mo ako, bo.
Nandito ako para sa'yo.
Makilitin talaga. <laughs>
Huwag mo pansinin, sir.
Sige, di ko papansin eh.
Nagsiselfone to.
Manunod ako. Ako na lang kaya. <laughs> Okay, dahil andito tayo ngayon and we are doing the deals. Papakita ko na sa'yo, mama. Kahit nakikiliti ako dun.
Check mo na lang ito, ma'am. This is a 31mm na Datejust. Big diamonds pa siya. Super Jubilee na. Reference is 178174. Try mo rin yung 36 kung gusto mo, madam. Walang problema. So, it's very much the same lang naman. It's just the size. Anong mas trip nyo?
Mas gusto ko yung medyo mas, itong mas malaki.
Medyo mas malaki. Walang problema. Sige, balik natin, ma'am, nitong 31. Let's focus on the 36mm. What do you think about that?
Mas okay siya sa
First Rolex niyo po, ma'am? Oy, first Rolex pa. Ako first foot massage. <laughs> Ano, ma'am, magkano? Ikaw na bahala dyan, ma'am.
Ano last price?
Ma'am, this is 579. It's 2010, original papers pa. You have nothing to worry about with this watch. I can give this to you for 565.
555.
560. Sige. Dahil sa foot massage. Magkano ba to?
558.
Ay, naku po.
Sige na. May pang fourth watch pa kami.
Maliit. Liit ng kitaan dito eh.
Oo, pass mo.
Parang fast break nga lang ito nangyari.
Tag-isa yan.
Libre na ba to? Sisingilin mo dito. Ah, libre na to.
Libre na sir. Yes, yes, yes.
Ah, libre na pala to, bro.
Libre.
Hindi na tayo lugi nun, no?
Adi... Tsaka paulit-ulit naman bumibili sa atin eh.
Sige, ma'am. Done deal. 558,000 pesos, ma'am. Cash ba tayo? Credit card or store credit?
Store credit. Bank transfer.
Credit to. Bank transfer. Okay, sige. Kamusta tayo yung ano ko pa ako? Okay naman.
Okay naman.
Di ba sabi nga ng mga nag-i-sports pa, sa paa pa lang, malalaman nila yung personality ng tao.
Paa ba ng masipag yan, yung paa ni Pareng Hayb?
Paa po ng prinsipe.
Oy! Paano ang prinsipe? Di naman. Ano-ano pa ginagawa ko niya? Ano yung sarap? Tuloy sa 558 to. Ito po pala yung papers. The extra link is already here. Card is here. Ma'am, your done deal hoodie. Maraming maraming salamat. Congrats.
Thank you.
Thank you, mama. Boss, maraming maraming salamat ha.
Thank you din.
Thank you. Thank you so much. Grabe. Ah, nakabenta na. Nakapag-puts pa pa. I love my job pa.
Salamat. Thank you, thank you.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you.
Kain tayo.
Kain tayo? Kain tayo. Libre ko kayo. Nagpa-puts pa ako eh. Tara, tara, tara.
Dito, try natin yun, no? Number 1 malatang. Saka number 1 siya, bo.
Bali sir, kayo po kukuha, customize your own bowls. Lahat ng ingredients po, meron po tayo dito 120 ingredients. Lahat po yan, choice nyo po kung ano po yung kukunin nila. Kami po yung magluluto, sir.
Ah, kayo yung magluluto.
Yes po.
Ano yung sabihin ng classic malatang? Ano yan?
Malatang ibig sabihin, sir, spicy soup siya. Beef braise siya, beef broth.
Sige. Huwag masyadong spicy pero kaya.
Hey sir, excuse me. Classic malatang. For sir rice?
Grabe rin pala. Ang laki pala nito. Hindi lang shirataki rice, meron shirataki na mushroom.
Init yung itsura dun sa'yo, oh. Tikman natin. Sabaw tayo, ha? Masarap, bo.
Broth. Ikaw, bro. Sarap po. Thank you po, boss.
Thank you, sir. Balik sila, sir.
Maraming salamat ha.
Thank you.
Good luck, good luck sa business. Masarap, masarap, masarap. Ayan guys, kargado na tayo. Medyo napaaga yung lunch natin pero okay lang.
Sarap naman.
Sarap, bo. Kakaiba yung lasa eh. Parang try nyo na lang. <laughs> Hindi ko ma-explain eh.